At so ayan mga ka-fishing, tayo po yung makakalaot ngayon dahil nakabili po tayo ng hipon. Kahapon bakante tayo dahil wala tayo nabiling pain. Pero bago tayo lumaot, tayo muna ay manalangin. Hallelujah Lord. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Patuloy po ako Lord, nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa umagang ito. Sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, Panginoon. Ikaw aming Diyos na buhay at dakila, Panginoon God. Kaya sa umagang ito, sa iyo lamang ako patuloy na lumalapit. Sa iyo lamang ako patuloy na humihingi ng gabay, patnubay, maging sa pag-iingat at maging sa aking pamilya, Panginoon, maging sa aming lugar, sa aming bansang Pilipinas, Panginoon. Patuloy niyo ito sa mga kapatiran, Panginoon God. At maging yung aking pong huhulihin sa araw na to, sa iyo lamang patuloy na hinihiling, Panginoon. Kaya maraming maraming salamat po at patuloy niyo pong samahan, ingatan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga kapising, ang ating pong oras ay 5:30 pa lang po. Medyo maaga po tayo ngayon. So bago tayo, ako nga pala si Rey Fishing Adventure TV at patuloy po nagpapasalamat sa patuloy po sumusuporta sa aking channel. So solo lang po tayo ngayon mga kapising dahil bigla po lumalakas yung amihan. Kaya tayo po ay lalaot na. Sana po patuloy niyo po samahan at patuloy po tayo mag-enjoy. Mamaya na po mga kapising, God bless. Sit, sit. Eh, inuhuli niyan mga kapising, alamang.
Paningahan. Pangulong. Yan po ang pinakamalaking namamalakaya rito sa Manila Bay. Mas malaki ho yan sa Norway. Kasi ang tao niyan, <coughs> excuse po, umaabot ng 30 katao. Bukod pa doon sa mga taong gilid, yung nag-aayuma. Mga 15 katao rin po yung nag-aayuma, kaya nasa 40 po ang tao niyan. Tawagin po yan, Pangulong. At namamalakaya po yan dito lang sa loob ng Manila Bay. Kasi pag pumunta po sila ng Bataan, pag may nanghuli, huli po sila. Pag pumunta rin po ng Cavite, pag nakita ng manghuhuli, huli rin no. Dito po sa Navotas, hindi ganong mahigpit. Laki oh. Yan naman po, kasi laki lang ng bangka ko yun. Ang pamalakaya naman po niyan, kitang o long line fishing. Yung marami pong taga. Yan naman po nasa unahan natin. Yan po ay troll. Ang hinuhuli naman po niyan, alamang. Kaya dito po sa Manila Bay, marami pong klase ng mga bangka na nangingisda. May malalaki, may maliliit. At dito naman po, ayan po. Ayan naman po ay umaani.
Ng tahong. Nangunguha po yan ng tahong. Ilan lamang po yan sa mga bangka na mga nakapaloob dito sa Manila Bay na nanguhuli po ng mga iba't ibang uri ng klase ng laman dagat. Yan, may kasama po ako rito. At ang hinuhuli po niyan palata. Mga kapising. Dito naman po sa bandang labas. Hinuhuli naman po niyan bikaw or mamali. Ano po yung gamit niya? Fishing rod lang. So mga kapising. Meron pa tayong buena mano mga kapising. Kaya lang hindi ko sigurado kung mamali to o aguot. Lakas. Lumalaban mga kapising. Sana wag maputol kasi wala tong stainless. Hindi pa tayo naglagay ng stainless mga kapising. Malaban mga kapising. Ay magpa ano. Huwag ka malalagot dahil buena mano ka. Mamali mga kapising. Ayan mga kapising. Naka ano din. Naka 12 kilo. Naka 12. Tinamaan sa katawan niyo. Mamali mga kapising. Una nating huli mga kapising. Mamali. So mga kapising. Bikaw. Ay, bakuko pala. Mali. Kala ko po ano eh. Bakuko mga kapising. Ating nadali. Nakawala pa mga kapising. Tagtag.
At ayan mga kapising, lipat muna tayo.
May nambulabog po kasi doon, may umaani na tao. Balik na lang tayo mamaya kung sakaling lalakas dito. Testing muna tayo dito sa kabila. Okay. Mamaya na lang po mga kapising.
Peace on mga kapising. Lumipat po tayo dito. Ito po yung namanan natin dito. Bakuko mga kapising. Bakuko mga kapising. Dumalaga. Laki-laki na rin mga kapising. Good size. Bakuko. On mga kapising. Bakuko. Bakuko mga kapising. Son mga kapising. Ang lalaki ng alon mga kapising dahil may amihan. Bakuko mga kapising. Walay malaki mga kapising. Bakuko mga kapising. On mga kapising. Bakuko. Dumalaga mga bakuko. Saan mga kapising? Uy. Uy. Mamali mga kapising, putol. Sayang mga kapising, nalagot. Ayan. Fish on mga kamamali. Pumasok tayo dito sa loob kasi doon nagagaid eh. Ay, bakuko pala mga kapising. Wow.
Bakuko mga kapising pala. Ano? Kala ko mamali. Bakuko mga kapising. Fish on mga kapising. Kanina po kasi nabulabog dito kaya umalis tayo eh. Bakuko mga kapising. Bakuko. Ah, mga kapising, kumalma na kanina, ngayon lumakas na naman. Nagdilim na naman po kasi. Fish on mga kamamali. Yun o. Yun. Papasag na. Alon mga kapising. Dugo. Fish on mga kapising. Mali. Uy, pambihira. Tagtag mga kapising. Sumabit sa pain. Sayang. Bakit pa naman. Ayan mga kapising, palubog na araw. Maya maya uwi na tayo mga kapising. Ayan po lahat yung huli natin mga kapising. Buhay na buhay pa yung isa mga kapising, kahuhuli lang. Oh mga kapising. Kuko. Yun.
Nagwawala mga kabising. Dagdag rin tayo dito mga kabising. Ako ko mga kabising.